Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng camera para na naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers and uh, listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas, dahil ang uh, eighty percent ng aking mga subscribe, subscribers ay uh, from Philippines. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod na mga i-explore ko na mga ano video ay makikita at makikita nyo. Maraming maraming salamat. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. So ang topic natin ay ang walong bagay huwag na huwag mong gawin sa iyong vagina o sa iyong uh, pipay, no? So, ano nga ba ang mga bagay na mga dapat nating iwasan na huwag nating gawin sa ating uh, sa ating pepay, no? Para ano, walang trouble. So, simulan na natin guys. Ibibigay ko sa inyo ang walong bagay na dapat nating iwasan. Pero, paalala lang po guys, hindi ko naman sinasabing uh, one hundred percent na yung pinipilit ko kayo na hindi niyo gawin. Kundi dahil nasaliksik ko na ang mga bagay na ito ay merong mga hindi magandang epekto kapag ginawa naman ang mga ang walong itong sasabihin ko, no? So, hindi ko po sinabing itigil nyo o huwag nyong gawin. Basta, binibigyan ko lang kayo ng impormasyon ng mga bagay-bagay na dapat din natin minsan na malaman, ano? So, ang number one, paggamit ng lubricant na gawa sa langis. O ano ba ito? Doon sa mga ah, tawag dito, yung sa mga menopausal o sa mga nagmenopause na, kasi natural meron tayong ah, tinatawag na vaginal dryness. So, hindi rin maiwasan minsan na gumamit tayo ng mga in any lubricants, no? So, mas maganda kung ah, hindi langis, ano. So, yan po, no? Paggamit ng lubricant na gawa sa langis. Ang mga pampadulas na gawa sa langis ay mas mahirap hugasan, no? Kapag ito'y ginamit natin at, at ay anuhin natin, babanlawan natin o hugasan natin pagkatapos, mahirap po siyang tanggalin. Alam naman po natin na kahit anong bagay paggawa sa langis, kahit nga sa kaldero, hindi nga basta-basta matanggal pag hindi natin nilagyan ng Clorox ba o ano, no? So, lalo na siguro kung doon pa ilalagay sa ano natin, no? So, yan po, no, na uh, tawag dito, gawa sa langis. At ito'y magsilbing tirahan ng mga bakterya kapag hindi siya nahugasan ng mabuti.
Para maiwasan ito, gumamit ng mga water-based na lubricants para safe, no? So yung mga gawa sa uh, water, yun, yun po ang uh, dapat nating bilhin sa susunod kapag uh, tawag dito, kapag uh, bumili tayo. So yung mga ano, yung mga water-based na lubricants, wag po yung, kung maaari lang ha, hindi, yun na nga sinabi ko kanina na baka kung meron na kayong mga nabiling mga gawa sa langis, ay wag na namang itapon, gamitin nyo muna lahat, no? Pero sa susunod, mas maganda yung water-based na lubricant ang ano, ang bibilhin natin. So yan po yung number one. At ang number two naman, yung uh, paglalagay ng ano, ng mga piercing o mga yung body art, yung kinukulayan o nilalagyan ng mga dekorasyon yung ano natin doon, kasi meron naman talaga na yung meron talaga guys sa ibang bansa, kahit dito sa Japan, nilalagyan nila ng mga ring yung ano, yung banda doon sa may clitoris, no? Mga ring. So, passion nila yun eh, wala tayong magagawa. Pero kung maaari lang, wag po natin gawin kasi meron siyang epekto. So, yung mga dekorasyon, mga pangpakulay ng, ng uh, tinatawag na bulbul natin doon sa ibaba, no? At paglagay ng mga dekorasyon ng iyong ari. Kung magplano ka para sa body art, ang tawag dito, no? Ay uh, tawag dito, uh, pag-isipan nating mabuti kung gawin natin yon na yung magpakulay. Kasi alam naman natin ngayon guys, iba na ang generasyon. Marami ng mga kung ano-anong mga bagay, yung mga fashion, mga fashionable na mga bagay, no, na ginagawa pati ang katawan natin, yung mga body art, kagaya yung mga tattoo. Okay lang yon. Pero yung ibig kong sabihin doon mismo sa maselang bagay. Kasi nga, yun na nga, magkakaroon talaga siya ng mga ano-anong mga infection, baka, no? So, okay lang yung mga tattoo dito sa labas, no? Mga ganyan. Dahil ako naman, kahit yung kilay ko, medyo nilagyan niya ng tattoo kaunti, no? So, walang anuhan doon. Yun lang doon sa maselan ang sinasabi ko kasi, ano siya, baka magkaroon ng, ano, ng mga malalang infection pag ginawa yon. So, yan po, no? Number two, yung mga body art na tinatawag. At ang number three naman is yung operasyon o vaginal surgery. Ito rin, hindi ko rin sinasabi sa inyo na binabawal ko, pero ano, sinishare ko lang sa inyo yung mga bagay na anong mangyari kapag ito ginawa, no? Operasyon o vaginal surgery. Sa may mga balak na maging birhin uli, yun po, no? At magpapaopera para pampasikip o mga creams na pampasikip ng ari. Tayo po'y mag-ingat dahil maaaring tumaas ang panganib na magkaroon ng iba't ibang mga bacterial infection sa balat o pisngi ng ating pimpim, ng ating pepe, no? So, yan po yun na tawag dito kapag uh, uh, nagpapaano tayo ng ano, nagpapaopera o yung may balak na, yun na nga, pinapaopera natin para bumalik yung pagka Ang virginity natin. Kasi merong ganun guys, eh, sinasabi ko na sa inyo, pera lang ang katapat talaga sa, sa ano ngayon, sa panahon na yon. Kahit ano pwedeng gawin sa katawan, magpatangos ng ilong, magpaganda ng balat, magpa, magpatawag dito, magpalagay ng suso, magpalagay ng puwet, kahit ano, pera lang ang katapat. Pero merong mga bagay talaga na doon sa mga sobrang maselan na bagay na nagkakaroon talaga ng mga tinatawag na Uh, tawag dito. Yun na nga, may iba't ibang mga bacterial infection pagka, ano, yung pag nagawa yon doon sa ibaba. Kasi nga, dahil maselan siya, sobra sensitive yung mga pisngi ng ano natin, ng pepe natin. So, yun. Pwede nating pag-isipang mabuti at wag na wag tayong gumamit yung mga creams na merong pangpasikip eh. Yung bibili ka lang kung saan-saan ka, lalo na kung hindi pa reseta ng doktor. Meron kahit kasi ngayon saan nabibili sa internet na, o ito pang pasikip, Allah. Meron akong kakilala guys, ito na lang, hindi ko sabihin ang pangalan. Uh, tawag dito dahil, yun na nga, dahil meron ng anak, gusto niya ring medyo masikip daw yung sa kanya, no? So meron siyang nabilhan na sa internet na gawa ng Thailand. Alam niyo kung ano yung klaseng binili niya na para, para daw siyang bato. Pinakita niya sa akin eh, parang bato na medyo mahaba, no? Parang stick. Tapos, kulay puti yung nakita ko. Yun yun ang, ang ano noon, isasaktak doon sa loob pala yun ng pepay para daw yung mga ano doon, yung mga basa-basa daw doon is para higupin daw noong ano, stick na yon. Alam niyo kung anong nangyari nung ginamit na siya ng mister niya na Hapon. Nagkasugat-sugat siya kasi yun pala, hihigupin lahat yung ano, yung uh, moisture mo doon sa loob. Kaya pala, sisikip siya. Hindi ibig sabihin na talagang natural sisikip, kundi ang gagawin nung stick na bato na yon, sisipsipin niya lahat yung ano na yon, yung mga moisture doon sa loob mo. Kaya, ang nangyari, masikip nga, pero masakit dahil wala na, hindi, ang pagbasa niya, sinisipsip noong ano. Kaya hindi niya ginamit. Kaya yon, sabi ko sa kanya na sa sunod, wag na wag ka nang bibili niyan kasi baka ma-infection pa yan. Ayun, nagkasugat tuloy dahil sa pag, uh, akala siguro nasarapan yung mister niya, pero sa kanya, nagkasugat siya, sa, masakit. Kaya yun, tinapon niya yung mga binili niyang ilang stick. So, yan po ang sinasabi ko minsan na kahit kung ano-anong mga ginagamit, lalo na yung mga creams na hindi natin alam, baka bigla na lang yung mamumula, mga ngate. Kaya yan dapat din nating iwana, uh, iwasan, no? So, ang number four naman, yung hair removal creams. Mga cream sa pagtanggal ng buhok sa katawan ay huwag na huwag mong gamitin sa iyong uh, vagina hair, no? Dahil maaari itong mag-iwan ng mga gasgas sa bukana at lips area ng iyong pepay. Maaari mong i-shave o i-wax na lang para safe. So, ang sinasabi ko po ito ay yung hair removal creams. Meron po kasing mga ngayong panahon na to na uh, creams na tinat pangtanggal dito sa mga buhok, yung sinasabi ko ha, yung sa mga ano, mga buhok diyan sa paa, sa mga kung saan.
Pag ginamit yun doon sa ano natin, sa tawag dito, yung sa ano natin doon, sa hair doon natin sa ari, pag ginamit yun doon, hindi po pwede. Kasi yung uh, sinasabi kong mga hair removal ay ginawa yun para dito. Dahil hindi naman masyadong sensitive. Pero doon sa ibaba natin, talagang napaka-sensitive yan. Kaya pag ginamit nyo yan doon, matatanggal at ang bul, pero mag-iwan naman siya ng mga gasgas, no? Sa bukana at lips ng iyong pepay. At saka ma, kaya ang sinasabi ko, mas mabuti na lang i-shave nyo na lang. I-shave nyo. Huwag yung bibili kayo ng creams na pangtanggal. Meron kasi ngayon na tatanggal, lagyan mo lang ng ganun, ma-, mabubunot na yung mga ano. Huwag ganun. I-shave mo o i-wax mo na lang para safe, no? So yan po yung number four. At ang number five naman natin, yung pag-dutch. Ang pag-dutch ay, ar, ng ari ay hindi magandang idea dahil maaari nitong mabago ang P H, no? Kasi yung, yung ari natin may ano yan, may sariling P H yan na hindi dapat siya madisturbo. Pero sa kakagamit natin, alam niyo yung dutching, yung mag-dutch ka na, yung anong tawag dito, ilalagay sa lalagyan yung feminine, ano, kagaya yung lactacid, di ba? Yan yung ang unang-unang na ano ko sa Pilipinas noon na dapat gagamit ako noon, pero nung nabasa, nabasa ko kung saan-saan, hindi pala maganda kasi madisturb nga yung P H natin sa loob ng ano natin, kasi yung loob natin medyo maasim-maasim yan. Kapag ginawa natin ano yan, magiging ano siya, maging anong tawag dito, hindi na siya acidic, no? Hindi po pala siya maganda. Kaya kay, di, hindi po natin kailangan na magda-dutch tayo ng sarili doon sa loob para tanggalin yung mga ano, dahil ang sarili nating matris ay ano pala yan, may magki-clean siya ng sarili niya, no? Magsi-self-cleaning pala yang doon sa loob. Kaya nga pala tayo is meron tayong tinatawag na menstruation, regla, yun pala para mag, ano, mag-change yung ano natin sa loob. Kaya hindi natin kailangan galawin o maglagay tayo sa loob para i-push yung mga tubig doon sa loob, yung pagdadats nga. So yan po ay masisira yung ano, no, yung madidisturb po yung P H ng iyong ari at ma at mapataas ang panganib na magkaroon ng uh, infection. Yun na naman, infection na naman. Kasi nga, wala na sa balance yung P H niya kasi ginagawa na natin ano eh, yung hindi na siya magiging acidic, no? Ano, kaya yun na ang mangyari, magkaroon ng infection yan. At ang number six naman natin ay ang hindi paghugas pagkatapos makipagtalik, no? Kailangan nating maghugas pagkatapos ng talik o, o at umihi, no, para maiwasan ang U T I. Karamihan, no, na ano tawag dito, sinasabi nila na ah, ayaw kong hugasan kasi mapasma, mapasma daw, mapas o sa ano pa, mapasmo, mapasma. Sa Bisaya ba 'yon? No? Kaya Tanggalin na natin yung ganong pag-iisip, no, na kailangan nating maghugas talaga after na makipag-siping uh, tayo sa ating mahal sa buhay. Dahil kapag hindi, hindi tayo naghugas at uh, umihi, ay maiiwan yung mga bakterya doon sa loob, no? Kaya yun, nagkakaroon ng mga tinatawag na U T I, no? Minsan, kaya minsan sabihin natin, bakit kaya ako nagkakaroon ng U T I? Wala naman akong mga ibang-ibang sakit. Hindi natin alam na doon pala natin nakukuha doon sa ano, sa pakikipagtalik na pagkatapos hindi tayo umiihi, hindi tayo naguhugas. So, yan po guys, no, na kailangan pagkatapos magtalik ay maghugas at umihi po tayo. At ang panglas naman, ang pang, uh, ano naman natin, ang panglas naman natin ay ang paggamit ng masisikip na pantalon, short pants o mga panties, no? Para maiwasan ng irritation sa ari, dapat medyo maluwag ang mga sinusuot na pamba, ng, uh, na pambabae, no? So yan po guys, pero parating sinasabi na rin, naririnig na rin natin yan na uh, anong tawag dito? Na ang paggamit ng masisikip na mga damit o mga bagay ay hindi maganda talaga, no? So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang uh, videong ito at uh, doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel at pakiclick na rin ang notification bell.